Ilista nyo lang yung mga wish nyo. Papadala po natin. 1,000 na papel po ito, Sir Patrick, para sa Pasko. Thank you very much. Mag-relax na po kayo dyan at paupuin na natin yung ibang kasama na. Hindi ba yun sa likod? Mamaya po dati yung mga taga-DOLE. Ngayon po kasi araw na to, i-explain sa atin. Number one, anong una gusto nyo malaman? Ang datong, sweldo. Yan ang importante. Pag kayo po ay walang trabaho, huwag kayo maghanap ng trabaho, mali yun. Ang hanapin niyo sweldo. Yan. Magkano ang sweldo ang gusto? Yan dapat lagi. Kami po sa PESO, no, Public Employment Service Office, sinasabi ko sa mga aplikante namin, huwag trabaho hanapin niyo, hanapin yung sweldo. Bakit? Ayun ang magdidictate na ito ang gusto kong sahod. 30,000 isang buwan. Para po kayo ay magsikap, mag-ipon ng kakayahan o ng skills. Ano ba kailangan ko para kumita ng 30,000? Kailangan ata marunong ako magluto. Kailangan ata marunong ako mag-welding. Kailangan ata marunong ako gumawa ng motor. Lahat po yan ma-acquire nyo sa manpower natin, Las Piñas Manpower, libre po yun. 3 months lang yun. Mag-enroll kayo doon, libre. After nun, minsan, ang DOLE may pondo, binibigyan tayo ng livelihood package. Pangpaunang puhunan. Mga gamit po yan na panluto, gamit pang welding, small engine, bread and pastry, yung mga pambake, binibigay po sa atin yan. So, may skills ka, may puhunan ka, pwede ka magnegosyo, no? So, nandyan po yan. Kailangan magkano ang sahod ang gusto mo. Yan. Ngayon po, ipapaliwanag ng DOLE kung paano po kunin ang sahod. Kasi meron na tayong service provider eh. Di ba? Nandiyan yung Palawan, USSC, Western Union. Nakatanggap na po ba kayo dati through mga service providers? Palawan, yan. Pupunta kayo sa Palawan, kukunin nyo doon. <laughs> Sabi na, hindi po. Sa service providers po natin. 1,610 pesos po ang inyong sahod kada araw ng 10 araw. 610 times 10, 6,100. Okay ah. Wala ko kaming kupit na 100. Lubo. <laughs> 6,000. Pag meron hong tupad na binibigay sa inyo na 3,000 lang, hindi ho tupad yun. Anong tawag sa tupad na kabaliktaran? Kupit. Okay? Wala pong 3,000 na pinamimigay. 6,000 po. No? Kaya po may pinirmahan po kayong dobleng form or apat na form. Magtaka po kayo nun. Baka ginamit na po ang inyong pangalan. Tapos malalaman, ay, nakapagtupad na ho kayo. Hindi pa ho. Aba, hindi nyo alam, hindi kayo sure. <laughs> So, ayan po ipapaliwanag.
Kasama po natin ang sentro. Nandiyan po ang taga-sentro. Ayun ang sentro. Sila po ang magpapaliwanag sa atin kung saan po tayo maglilinis. So ginagawa po natin yan kung sa anong barangay po kayo nakatira at anong community, doon na po kayo. Minsan po paglabas nyo na ng bahay, yun na yung lilinis ninyo. Okay ba yan? Linis ng bahay. Bahay namin. <laughs> Hindi, ganun po gagawin natin para hindi kayo maglalakad na malayo. At saka mainit. Ang sabi po ni Dole dati ay 8 to 12, 4 hours po ito, no? 8 to 12. Mainit na po yun, tama? I-request natin sa Dole. Nandiyan po ba ang Dole? Dole, nandiyan sila, nandiyan sila. Sabihin sa kanila, agahan natin, Dole. Mga alas 6. Alas 6, maglinis tayo. Okay ba sa alas 6? Gigising kayo anong oras? Ganun matatanda. Alas 4 pala nagwawalis na. Okay, ma. Ngayon po, 2 oras na, pwede na siguro, no? Malinis na. Ate, nalagay yata peskuso mo. Hindi? Hindi, 4 hours yan. Pero kung natapos nyo na kasi malinis na eh. Pag malinis na, dumating ang Dole, inspector, anong gagawin? Ibabalik ang kalat. Hindi. Hindi gano'n. Meron ako nakita presidente gano'n, di ba? So, anyway, yan po ay para po sa kaligtasan natin, no? May senior po ba rito? Alo, bawal ang senior. Bawal. And then, dapat meron tayong fit to work. Okay? Hingi po tayo sa doktor natin, ha? Punta kayo sa mga health center. I-ECG kayo. Tapos, i-examine kayo. Tapos bibigyan kayo mga rito, hindi. Hindi, sasabi lang yun. Okay, hingi tayo fit to work. Alam po ninyo, si Vice April po, ang pinili po niya rito ay dapat mga youth. Sino po ang mga kabataan? Taas ang kamay. Sigurado ba, te? Punta. Hindi, sige. Kasi po, ito ay isang programa rin ni Vice April sa mga kabataan, no? Preferably, ang kanyang mga binigyan dito ay yung member ng Tau Gamma Phi, no? Meron po ba kayong kamag-anak, kaibigan na pumipila sa inyo ng Tau Gamma? No? Sila Sir Maki at O'Neil, no? O, sila po yung tumulong sa atin. At PIAP, sino po yung mga nirefer ng PIAP? Pag-asa Youth Association of the Philippines, PIAP. Apo. At sa nutrition natin, yung mga taga-nutrition, Parents of Malnourished Children. Yan. Okay. Ayan po ay pinili po ni Vice April dahil po ayan ay ang mga programa natin ginagawa nila ni Mayora, no? Kailangan po priority natin yung mga malnourished children, yung mga magulang, at yung po mga kabataan na walang trabaho or na-retrench, no? Or natanggal, na endo. Kami po sa PESO, yung wala pang trabaho, pwede po kayong pumunta sa Facebook page namin, PESO Las Piñas. Okay? Mag-backread po kayo doon. Meron po kami mga Mga job fairs na ginawa at mga kumpanya na partners namin, may mga trabaho po doon, vacancy nakalagay. Tapos may email at sa baba, sabihin niyo sa mga anak ninyo, kapatid o asawa, mag-apply ka rito, ito yung posisyon, ito yung email, isasend niyo po doon. Tapos, nagko-conduct din po kami ng mga in-house interviews sa opisina namin sa City Hall, third floor, admin building. Tanong niyo lang po saan po yung peso, magdala kayo ng resume, iwan po ninyo doon. At sa darating na June 12, Independence Day, wala akong pasok. <laughs> Hindi, may pasok po kami. Meron po tayong job fair sa SM Center. No? Mga 30 companies po. May overseas po doon, kung sino gusto mag-abroad. Mag-apply po kayo doon, magdala kayo ng maraming resume. Kung 30 plus ang employer, magdala kayo ng 130 resume. Hindi, mga 30 lang. Bigyan niyo po bawat isa, mag-apply po kayo. Okay? Sa mga walang trabaho, yung mga anak ninyo, sabihin niyo po, June 12, wala akong pasok yan. Pero kami po, para sa inyo, papasok kami kahit walang overtime pay. Walang palakpak, magbibigyan ng grocery. Okay. Ngayon po, importante rin po yung cellphone number ninyo mamaya. Kaya nung pag nag-ano kayo doon, siguraduhin po ninyo tama. Baka nagkamali po ng isang number, mapunta sa kapitbahay niyo yung sweldo. Yari kayo, kayo nagwalis, yung kapitbahay ang kumuha ng sweldo. Pag nawala po ang cellphone, i-inform nyo lang po kaagad kami. Kung sino nagsabi, nag-imbita sa inyo rito, sabihin sa amin para malaman na papunta po kayo sa peso para malaman po kung anong number na ang ginagamit ninyo. Importante po yan ha. Mamaya po ipapaliwanag din ni Dolly yan, pero sinasabi ko na po sa inyo ang mga importanteng bagay. Mamaya po tuturuan din tayo mag-fill up ng DTR. Sabay-sabay po tayo mag-fill up noon para pare-parehas, walang bura. At ayun po, yung ating sentro, yung, sino mga taga Zapote? Nagpumirma po ba kayo sa attendance na under ng barangay ninyo? Kasi po, groupings po tayo. May team leader po ng mga kaagapay, sila po ang magsasabi at magche-check ng attendance niyo doon sa site, no? So maaga pa lang po ay nandun na yan para bandang siguro alas 8 tapos na ang pagwalis. So may mag-ikot po na galing sa DOLE upang i-check yung inyong attendance. So ito po ay totoong trabaho, no? Pantawid na trabaho. Yung cash forward natin na tulong panghanap buhay for the displaced workers po ang tawag. Ayun po yung tupad. Na allocation po, galing po sa ating Senator Bong Go, sa pakikipagtulungan po ni Mayor Romel Aguilar at Vice Mayor Adrian Aguilar. So, relax lang po muna kayo at mamaya po tatawagin na po natin ang Department of Labor para bigyan po kayo ng official orientation. Magandang umaga po at maraming salamat.